Magandang araw, mga kaalaman na hinog. Napapansin niyo ba ang palakas ng palakas na suporta ng United States sa Pilipinas, lalo na sa mga hidwaan natin sa West Philippine Sea? Alam niyo ba na ang pagtayo ng Amerika sa tabi ng Pilipinas ay hindi lamang dahil sa pagmamahal, kundi may malalim na mga dahilan at estratehiya sa likod nito? Oo, mga kaibigan, ang ugnayan ng Amerika at Pilipinas ay may mahaba at masalimuot na kasaysayan at ang kasalukuyang suporta nila sa atin laban sa China ay may kanya-kanyang interes at layunin. Kaya sa video na ito, ibabahagi ko sa inyo ang 10 mga sekretong dahilan kung bakit kumakampi ang United States sa Pilipinas sa ating laban kontra China. Kaya panoorin mo ito hanggang dulo at alamin ang mga katotohanan sa likod ng ugnayang ito.
Pang-una sa ating listahan, Strategic Geographic Location ng Pilipinas. Ang Pilipinas ay nasa isang napakahalagang lokasyon sa Asia-Pasifiko. Tayo ay nasa gitna ng mga pangunahing daanan ng kalakalan at mga dagat na may malaking halaga sa ekonomiya at seguridad. Para sa Amerika, ang Pilipinas ay isang strategic gateway o daanan patungo sa buong rehiyon ng Timog Silangang Asya. Ang pagkakaroon ng impluensya sa Pilipinas ay nangangahulugan ng pagkakaroon ng access at kontrol sa mga mahalagang rutang pandagat at panghimpapawid. Ito ay parang isang susi sa buong rehiyon, kaya't hindi papayag ang Amerika na mawala ang kanilang presensya dito.
Pangalawa sa ating listahan, Mutual Defense Treaty o MDT ng 1951. Ang Pilipinas at Amerika ay may pangmatagalang kasunduan sa depensa na nilagdaan noong 1951. Ang Mutual Defense Treaty ay nagsasaad na ang isang pag-atake sa isa ay ituturing na pag-atake sa pareho. Ito ay isang legal at moral na pangako na pinapanatili ng Amerika upang ipakita ang kanilang pagiging maaasahang kaalyado. Sa gitna ng mga pagbabanta mula sa China, ang kasunduan nito ay muling binibigyang diin upang pangunahan ang anumang agresibong aksyon sa rehiyon. Para sa Amerika, ang pagtupad sa kasunduan nito ay patunay ng kanilang pagiging leader sa buong mundo.
Pangatlo sa ating listahan, pagprotekta sa freedom of navigation sa West Philippine Sea. Ang West Philippine Sea ay isang napakahalagang daanan para sa pandaigdigang kalakalan. Bilyong-bilyong dolyar ang dumadaan dito taon-taon. Ang Amerika, bilang isang superpower, ay may malaking interes na panatilihing bukas at libre ang mga daanang ito. Ang mga pag-aangkin at pagpapakilos ng China sa lugar ay itinuturing na banta sa kalayaan ng paglalayag. Ang pagsuporta sa Pilipinas ay bahagi ng mas malawak na estratehiya ng Amerika upang pigilan ang anumang pagtatangka ng China na kontrolin ang mga strategic waterways na ito.
Pang-apat sa ating listahan, pagpigil sa paglawak ng impluensya ng China.
Ang Amerika ay nakikita ang patuloy na paglakas ng China bilang isang pangunahing banta sa kanilang posisyon bilang nangungunang kapangyarihan sa mundo. Ang pagsuporta sa Pilipinas at iba pang mga bansa sa rehiyon ay isang paraan upang balansehin ang kapangyarihan ng China. Ito ay tinatawag na containment strategy o estratehiya ng pagkubkob. Sa pamamagitan ng pagpapalakas ng alyansa sa Pilipinas, sinusubukan ng Amerika na limitahan ang kakayahan ng China na palawakin ang kanilang sakop ng impluensya sa Asia-Pasifiko.
Baka naman po, tutal wala namang kinikita ang channel namin, baka po kahit sa pag-like lang po dito sa video at subscribe, okay na po. Maraming salamat po.
Panglima sa ating listahan, mga base militar at Enhanced Defense Cooperation Agreement o EDCA. Sa ilalim ng EDCA, ang mga tropang Amerikano ay maaaring gumamit ng mga partikular na base militar sa Pilipinas. Ang mga base na ito ay nagbibigay sa Amerika ng strategic foothold o panimulang lugar sa rehiyon. Ang pagkakaroon ng mga tropa at kagamitang militar sa Pilipinas ay nagpapadali at nagpapabilis sa kanilang pagtugon sa anumang kaguluhan o krisis. Para sa Amerika, ito'y isang napakahalagang bahagi ng kanilang forward deployment o paunang pagpapakilos ng mga puwersa.
Pang-anim sa ating listahan, ekonomikong interes at kalakalan. Ang Pilipinas ay isang mahalagang partner ng Amerika sa kalakalan at pamumuhunan. Maraming mga kumpanyang Amerikano ang may malaking negosyo sa Pilipinas. Ang pagpapanatili ng katatagan at seguridad sa rehiyon ay mahalaga upang maprotektahan ang mga ekonomikong interes na ito. Bukod dito, ang Amerika ay may malaking interes sa mga likas na yaman ng West Philippine Sea, kabilang ang mga reserbang langis at natural gas. Ang pagsuporta sa Pilipinas ay isang paraan upang matiyak na ang mga kayamanang ito ay mananatiling accessible at hindi makokontrol ng China. Pangpito sa ating listahan, shared democratic values at historical ties. Ang Amerika at Pilipinas ay may magkatulad na mga demokratikong halaga at prinsipyo. Parehong naninindigan para sa kalayaan, karapatang pantao at pamamahala batay sa batas. Bukod dito, tayo ay may malalim na ugnayang pangkasaysayan na nagsimula pa noong panahon ng mga Amerikano. Ang mga ugnayang ito ay nagbibigay ng matibay na pundasyon para sa kasalukuyang alyansa. Para sa Amerika, ang pagsusuporta sa isang kaalyadong demokratiko tulad ng Pilipinas ay pagpapatibay ng kanilang mga pinaniniwalaan sa buong mundo.
Pangwalo sa ating listahan, pagbuo ng Regional Alliance laban sa China. Ang Amerika ay aktibong nagtatayo ng isang network ng mga alyansa sa rehiyon upang harapin ang China.
Kabilang dito ang pagpapalakas ng ugnayan sa Japan, Australia, South Korea at iba pang mga bansa. Ang Pilipinas ay isang mahalagang bahagi ng network na ito. Sa pamamagitan ng pagsuporta sa Pilipinas, ipinapakita ng Amerika ang kanilang dedikasyon sa seguridad ng rehiyon at hinihikayat ang iba pang mga bansa na sumama sa kanila. Ito ay isang estratehiya upang palakasin ang kolektibong kapangyarihan laban sa China.
Pangsyam sa ating listahan, pagpapanatili ng kredibilidad bilang superpower. Bilang nangungunang kapangyarihan ng mundo, mahalaga para sa Amerika na panatilihin ang kanilang kredibilidad at reputasyon. Kung hahayaan nilang malampasan ng China ang mga karapatan ng Pilipinas sa West Philippine Sea, maaari itong magpalabas ng maling mensahe sa iba pang mga kaalyado ng Amerika sa buong mundo. Ang pagtayo sa tabi ng Pilipinas ay isang paraan upang ipakita na ang Amerika ay handang protektahan ang kanyang mga kaalyado at panindigan ang kanyang mga pangako. Ito ay mahalaga para sa pagpapanatili ng kanilang impluwensya sa pandaigdigang mga usapin.
At ang pangsampo sa ating listahan, paghahanda sa potensyal na hidwaan sa Taiwan. Ang Taiwan ay isa sa mga pinakasensitibong issue sa rehiyon. Ang Amerika ay may pangako na tulungan ang Taiwan sa pagdepensa nito kung sakaling atakihin ng China. Ang lokasyon ng Pilipinas, lalo na ang hilagang mga isla nito, ay napakalapit sa Taiwan. Ang pagkakaroon ng access sa mga base militar sa Pilipinas ay magbibigay sa Amerika ng mahalagang advantage sa anumang potensyal na hidwaan sa Taiwan Strait. Ang pagsuporta sa Pilipinas ay bahagi ng mas malaking paghahanda para sa anumang kaguluhan na maaring sumiklab dahil sa Taiwan.
Mga kaalaman na hinog, ang ugnayan ng Amerika at Pilipinas ay isang komplikadong tapestry ng kasaysayan, estratehiya at magkakatulad na interes. Habang tayo ay nakikinabang sa kanilang suporta, mahalagang maunawaan na ang Amerika ay kumikilos batay sa sarili nitong pambansa at pandaigdigang mga layunin. Bilang mga Pilipino, mahalaga na patuloy nating ipaglaban ang ating soberanya at mga karapatan habang matalinong namamahala sa ating mga alyansa. Ibahagi ang video na ito sa inyong mga mahal sa buhay upang sila rin ay maging aware sa mga dahilan sa likod ng ugnayang Pilipinas at Amerika. Maraming salamat po at God bless po sa ating lahat.